Patingin nga. Ba't nagtatakbuhan sila, unay?
Nakaamoy ng tinapay.
Ah, meron daw po siyang ibebenta sa akin. Tagasan to, tol? Tagasan siya?
Ah, pamangkin.
Ah, pamangkin. Gawa na po yung ano, yung magiging tulay, Sir Mel, oh. Lalagyan lang po ng hawakan pa ganito. Tapos meron na rin hagdan. Kasama ko si Nicole eh. Ayos na, Nicole. Ano kaya to?
Ah, ganyan lang bilis na, no?
Ano kaya to?
Kaya nga eh.
Si nanay, na, naglalakad oh. Patingin niya, patingin niya, patingin niya. Bebenta raw sa atin eh. Ah!
Wow, nakalagay na sa ano ah.
Ay!
Ah, marami ito, marami.
Ba't kulay dilaw?
Oh, live siya.
Hindi, ba't ganyan kulay?
Hindi, ganyan talaga yung ori, ori, ano niya, yung original niya, kulay niya.
Ha?
Oh, nami kanita ni kako. Dakuro.
Ganito talaga kulay?
Uh, Ganyan talaga.
Buksan mo nga, Nicole. Buhos mo nga dito sa ano, tikman nga natin.
Marami pala tuloy. Tatlong buti yata yung binenta.
Tikman nga natin.
Apat. Lima. Ah, lima?
Ay, grabe oh.
Ay, karami.
Ano to niluto?
Hindi na ito.
Hindi na to.
Puro.
Ayos ah.
Tikman mo nga. Kung matamis.
Kain nga raw.
Ito, hindi mo raw matamis na matamis.
Damihan mo, damihan mo. Tikman, bigyan din yung iba. Marami ba yan? Ay, tingnan tol, pakilabas ka.
Marami, tatlo, apat.
Ay,
Ano ito pamilya?
magkano mo nabebenta yung isang ganito?
Oo nga doon.
Yung isang bote?
Ano,
Ah, tarong mo.
ah, kayo, kayo
Tamis nga.
Ha?
raw, ikaw raw, tol, kung
Tamis.
Tamis?
ano yung sa palagay mo, ano yung sa estimate mo.
Ah, wala kang alam?
Wala rin alam sa mag... <laughs> Hindi pala pwede magbinta to.
Sige.
<laughs> Ah, okay.
twenty pesos isang ganito.
Alwa ka na.
Yung malaki, fifty.
Ah.
Ilan yan? Tatlo. one ten. Pero tikman muna natin to.
Pero live to.
Live yan tol.
Anong alay?
Yung original sa wala siyang wala
Original na, Ay, meron po.
Original?
wala siyang halo.
Oo, yan ang talagang tunay na pulot.
Walang halo ano.
Ito yung original na pulot.
Oo.
Tikman nga natin.
Ah, malaki malaki siguro itong panilan.
Bali fifty. Saka ilang bote? Tatlo?
Tatlo dito, tapos isang malaki.
May mayroon pang panilan.
Ah, hawakan mo muna to bago ko tikman.
Ah, tol, mayroon pa raw isang panilan.
Babayaran muna natin.
Pero mataas o mababa?
Paano natin maubos siya? one ten, no? O, one hundred na lang.
Ah, ay, ay, tumila.
Kumara mo, mo, tara mo ya. Tara mo, ay gagalaw.
Mm, tapos tikman natin yan.
Pero, pero, tamis eh.
Ah, bilo mo mga
Ano mo panilan?
<laughs>
Ayaw makasagot, isang daan lang kasi. <laughs> Malayo.
Eh, grabe.
Wala, wala,
Ang sarap.
Ka, am tanda, tanda, tanda orang.
Tinikman mo ba?
Dapat magkakabalat ko ng diay. Hmm.
Mm, matamis? Oo.
Ay, ah, am.
Matamis na matamis.
Tamis.
Mo. Ah, sa biyanan mo pala.
Aga basaran uji.
Pero pwede na sabi.
Parang masarap yun sa ano?
Masarap, masarap, masarap.
Pwede na sa biyanan mo ito, pwede na.
Yung tinapay, sarap.
Masarap. Masarap yung pulot mo, ha. Masarap. Painom mo na sa kanila to. Oh.
Tikman nyo. Dito. Sarap.
Tamis.
Hmm.
Tinapay.
O, paki ano, pakilagay balik sa sako. Ay, sa loob na lang natin lagay, oh.
Sarap ah.
Kanya pulot. Uh!
Sino kumuha niyan, ikaw?
Tinapay. Ito, boss,
Ya biar na kanu biar na.
Ah, biyanan mo?
maganda dito, tol. Ah, yan. Tinapay.
Ah, sa tinapay, no?
Oo, sa tinapay, masarap yan.
Oh.
Oo.
Oo.
Hmm.
Oh, yon.
Sarap.
Oh, sarap nga. Oh, paki, paki, pakisakod na.
Sa ko no?
Marami pa pala dito.
Ma'am, sige, meron pa.
Apat, apat. O lima. Bali, lima yata yan.
Oh, sige, sige. Dadagdagan ko na lang uli ng one hundred.
Lalagay na lang sa sako.
Oh. Oh. Mahirap din.
Pero mayroon pa raw tol, panilan.
Hindi, ito muna.
Ah, pero ito muna.
Oh, mahirap din kasi manguha niyan eh.
Pag medyo mainit na yung panahon, ah, ah, taga, Dito lang.
Hindi, anong sitio siya, tol?
Bali, sakop din siya ng Manibukyot.
Oh.
Apo ko yon.
Ah, apo nyo. Okay, tama. Kaya ginawa kong two hundred. Apo nyo kasi. Ah.
<laughs> Pero marami daw din ah.
Oo, oh, dami.
Maraming pulot.
Meron pa daw eh.
Wala na ba? Oh, meron pa. May anak ka na? Wala pa.
Asawa.
Asawa, meron na? Ah, meron na. Oh, oh, meron na. Tara, Nicole, pakikuha. Pakilagay doon sa loob. Nay, gusto mo yan, Nay? Pulot. Ang dami, oh. Oh. Oh, dahil meron ka na asawa, hawak mo to. Oh, one for you.
Mm, one thousand, two thousand,
Two for you.
Woohoo!
three thousand.
Three for you. Ano, okay na yan?
Oh.
Ano?
Ano, hindi pa rin masaya.
Ah, ngumiti ah.
<laughs> Kanina ayaw ngumiti. <laughs>
Kaya nga eh. Ngayon nung nakuha na, abot na lang ng ngiti eh.
Ay, ngiti siya, no? <laughs>
Kanina pinapakita yung pagkahawak, ngayon tinatago na oh.
Ah, sige, thank you, thank you, ha. Okay na yan, tatlong libo.
Oh, bayar ka. Ano ba? Pwede.
Ah?
Pwede, pwede na.
Saktuhan na yan, saktuhan na presyo na yan. Parehas yan, no?
Hmm.
Baka hindi pa, dagdagan pa natin.
<laughs> Labis na.
three two pala, three two, no? three two. Oh.
Oh, three na.
Labis na siya.
Oh, ayun po, ah, ako'y aalis na at may pupuntahan kami. Sila itutuloy yung ginagawa nilang tulay sa ano ni Sir Mel.
Ituloy namin po.
Tapos maglalagay din kami ng kubo dito ni Sir Mel. At pwede rin tayong tumambay dito, sabi ni Sir Mel. Ganda, ganda ng tulay. Ano, ayos no?
Hangin.
Oh, di ba?